Good morning everyone. So finally nahuman akong ligo. So magbutang ta og kanang hair polish sa atong buhok. Nakamata ko is seven forty-three in the morning. So nakalimot ko naman ko duty. Grabe ang nagtrend itong bag. Eh, pasagdihin na lang to ninyo. Eh. <laughs> Wala tay mahimo kay babae gyud daw lagi siya. <laughs> Bahala siya diha. Abi nimo the more na to siya i-bash, the more po na siya magdaghan og followers. Mahimo na po na siyang vlogger. Hala mo dira. So once again, maayong buntag. Good morning everyone. So nagla nagboil ko duha ka itlog. See. So balik na ko diri ko mukaon. So dito lang ako sa, sa salon mukaon. And then nag-coffee ko with kani siya. Coffee and Nescafe. Ah, Nes Coffee Mate and Nescafe. Dili na ta maglangay-langay guys kay time check is eight thirty-five in the morning. So kinahanglan ato sang balot atong buhok kay magbutang sa tag light makeup. Yan. Ganyan. Actually, wala na ko'y kuan. Wala na ko'y cotton. Naubos na yung cotton ko dahil. So, na ko isa ka, isa ka, ano, isa ka cotton nga nga gikuan ka nang gi, si tawag ana, oy. Na ako isa ka reserve nga cotton. Wait lang, kuhaon sa nako. Charan, mo ni siya, oh. <laughs> Ako ang ako na siyang gamiton pa before ana kinahanglan magbutang sa kuog kuan sa kong nawong. Ako na ning gamiton kay dugay-dugay na pud ni siya oy. Ana ana siya. Ana magpa-beauty ta. Kani to mga angkol kay ignaw. Paspas pud siguro mo inom og kuan oy hormones, laklak mo hormones. <laughs> Ya angkol pa mugnaw, paspas mo og hormones, nya kusog pa mo mainom, agi na wa na jud di angkol lolo na gid na. Na siya. Kuan man gud kung ikaw nagayus ka og mga hormones, bawal jud ka mag-inom. Na siya. Kay the more man gud mag-inom ka, ang collagen sa imong nawong makuha. Ano na siya day. Nga the more ba magkaedad ta, magkaedad ta no, ang collagen sa atong nawong is mawala. So dapat una-una is pangalagaan ang ato ang katawan, ana ra siya day. Hmm. Na, daghan kog mga kuan diri, mga beauty product in everything nga mga sponsor. Kay bisag ani na ko na po ba yung mga sponsor no, charis. <laughs> And then kanina akong gamiton siya. Mo ni akong gamiton. This is the first time I used uh, this is the first time I used this. So I don't know how to use this. So can you teach me how to use this? <laughs> Ay, o see. Pagkabalo na ko cotton. So, yung ani on ra siguro ni siya day. Ana. Mo siya kanang gamay nga napkin. Ana na siya. Ana. Ato lang anaon no, dili kay nato hidhiro tong nawong kay Ginoo ko. Mo na hinungdan nga atong mga nawong mga sunog, mga guba. Ana. Ana ra gud. Dili kay kinahanglan nga atong luguron ato ang nawong kay wala may libag atong nawong, di ba? So hayag kaayo ha, hayag kay ang suga. Shout out sa nagsulti diha nga <laughs> hugaw ko na. Kagahapong adlaw kay naka-encounter jud ko kanang mga bad person. <laughs> Mubalik ito sila unya, bahala mo diha. Ana na siya. Before man ko mo change, mo balik og Doctor Alvin. So dapat good for one week nga dili sa ko mogamit og Rejuve. Pero mga light ra man ni akong gigamit, dili ko wala ko gamit atong katong rejuvenating nga grabe ka isog. Dili na pwede kay ngano. Dili na ta pwede magpalabi-labi gamit og ana kay nga atong nawong nipis na kaayo. Nya expose ta sa adlaw. Bisag aircon ta kay bisag tagsa lang ta makagawas sa init. Kaya ang rejuvenating, ang iyang sunlight, grabe kay ang ang sunlight good ba? Reflection sa kainit kay grabe ang impact. So mausad na ang iyang Dili maayo nga side effect sa nawong nato. So, finally nahuman ako. So, ang akong gamiton na pud karon is magamit ko og asa naman to oy? Gamit og foundation dai. Mm, may akong cotton. Multi-purpose. This is a Codal Cotton Browns. Di, di syalan akong cotton dai. Syalan. Pagkahuman, akong pangitaon ako ang foundation. Ah, mao na akong gipalit gahapon nga ano nga wax. Actually, ah, mao ni siya akong gipalit. Hala mo awas dai siya no. <laughs> I'm sorry. Kabalo. Yes, mogamit sa tog light nga foundation. Di ta magpalabi gamit og foundation day. Kay light pud kay siya day. So, let's start now. Magbutang ra ko gamay nga ano, gamay nga concealer sa nawong. Inana. Maggamit ko og kanang concealer sa nawong. Ana. Para dili halata nga haggard. Ano ano na to. Kung mag-makeup mo sa client ha, dili nyo kamuton ha. Kani kay ako ra man ang sarili, so kamuton nako. Dili man na pwede kamuton nato ang client no, ang pag-makeup di man na pwede. Ana siya dahil. Ganyan siya. Ay, once again, thank you very much to all my new followers. Hala, wala pa jud ko'y panahon mag-ano ba, kanang irampan ako ilang beauty. Pa jud ko'y panahon dai kay ngano.
Pag una ko sa mga problema, kanila akong gamiton kani mura mura siya natural. Natural ni siya nga foundation. So gamay lang gid siya. Mo try ko gamit ani. This is a natural. This is a natural foundation. So mura siya itom. Try lang nako kung say kung sa iyang resulta. Gusto nako skin tone gihapon. Ano, lahi kay sulod ta kaputi uy. Itom baya tanon. Ana lang. Ana lang siya day. O di tipid kayo kanang kuan. Tipid kayo foundation day. Akani sa uh, di kani siya foundation man ni siya nga naa siya sunscreen protection. So two in one kumbaga siya. So try nato. Kani akong foundation is almost how many years na? Five years na day. Oh, ganahan ko. Ang nindot man gud nga foundation kanang mo absorb sa nawong, dili kanang inigamit nimo magtubo sa imong nawong. Nindot pod ang foundation sa Sansan kay ngano mo absorb jud siya sa nawong pod. Ang Sansan is maka shimmering sa nawong, mura siya kanang magka magka glass skin ka sa ano sa Sansan. O si ganahan ko. Is it natural color? So hayag ra kayo siya kay naa man suga. Ana. Di na kinahanglan mag di na kinahanglan nga daghanon pa nato pagbutang og foundation. Kay dili man ni party party, dili man ni foundation day. Magbutang kog foundation, dili na ko magbutang og pressed powder kay ngano mopilit ang abog ay kanang kuan kanang di ko ganahan kay mahalata ini panington ko lain kaayo. So ganyan lang siya ka-simple. Wala ko gagamit og foundation katong orange blush ha. I'm not using a orange blush kay ano man gud siya oy, mamaw man gud siya magdugay. Pero actually ha, mao gyud na akong product sa una, mao na akong beauty product maintenance akong now. Now. So mangilay na ko day.
So, kailangan jud nako magparitas sa akoang kilay. March, April, May, June, July. Oh my God, mag-ano na siya. Ah, March, April, May, June, July. Four months na akong kilay. So, nice gid siya. Nice gid siya mobuhat og kilay. Four months na wala gyapon natanggal ako ang ah, wala gyapon siya natanggal oh. Makakwarta ko pohon. Magpakilay na sad ko. See? Guys, naa mi promo karon sa mga salon. So kung gusto mo magkuan, mag <coughs> avail adto ra mo. So finally I'm done. See, dili kay siya, dili na kay hassle. Unlike dati nga nagpakilay, katong wala ko'y kilay nga hassle kaayo kay ngano. Malate na lang gyud ko tungod ni akong kilay. Lisod ning wa tay kilay dai.
Sa man ni akong foundation? Uy, nayabo man akong foundation. Ay, dili foundation kani. Ako ang pangkilay. Ay, ako ang blush on. Anong ingani man ni? Magpula man ni. Magpula ako ang kuan, blush on. Ako ang nayabo akong blush on. Ana na siya, day. Napay kulang gamay. Ana. Ana na siya, day. So, tapos mag ano, maglagay ng konting blush on sa mukha. Charis. Kanila akong i-blush on. Ay. Di akong blush on is this is a bench. Bench blush on. I put my blush on on my face. On my cheek, not face. I rather, mali siya dahil, dili siya face dahil. On my cheekbone. Ana.
So, ana lang ka-simple, pero na, gipangita nako to akong lipstick na red kay nawala siya. So, ana lang. Ganyan lang ka-simple, guys. So, nawala kasi yung lipstick ko. So, ito na lang gagamitin ko. two in one kasi ito. Pwede dito, pwede sa cheekbone, pwede sa lipstick. Yan. So, ayoko naman masyadong mapula-pula. So, ito gagawin natin. Ana, nagdili kay siya totally pula. May pagkalusparon. So, thank you everyone. Thank you for watching. Once again, good morning everyone. Today is a Tuesday. Uh, what the day of, what date of now? Sa bang petsa karon? July twenty. Wala ko kabalo unsang petsa karon. So kato lang siya guys. Thank you for watching everyone and God bless us all. And once again, good morning. Amping tang tanan. Bye.